Yo, good day mga tol. Kakatapos ko lang mag live selling. Nakabenta tayo ng isang Dickies. Ayan, etong Dickies na black pants natin. Nabenta natin ng 350 lang. Sobrang steal mga tol. Etong ano natin, Dickies pants natin. Ang issue lang nito, may himulmol talaga. Ayan, may himulmol. Pero nasa bandang taas siya. So pag natabunan niya ng damit mo, hindi na yan ano, hindi na yan halata. Ayan. Size 36 to on tag. 350 ako dito sagad. 350 plus yung shipping fee. Ayan, size 36. Ayan siya. Single patch lang to eh. Ayan, bibigyan na lang kita ng freebie mo, freebie na item, utol. Kung ano, pa-confirm na lang ako. PM ko na lang po location. Sige, sige. Screenshot mo, ano. So, isi-ship ko na to bukas, GCash payment, papuntang Etivac mga tol. So, ayan, nakabenta tayo ng isang Dickies. 350. So, magkano lang ang ano ko dito eh. Ang patong ko dito kasi pabenta lang naman sa atin to. So, minus 1 Dickies tayo. So, may mga available pa tayo dito. Itong gray available pa, itong size 40 natin. Tsaka itong mga slim fit. Tapos itong camo na shorts available pa. So, ayun, nakabenta tayo ng isang Dickies. Update ko kayo kapag may nabenta pa sa susunod. Ay, nagla-live na ako ngayon ulit. May mga items natin sa Facebook. <clears throat> Nagla-live ako ng mga, tatry ko araw-araw na ulit, no? Mga starting ng 9 PM to 10 PM onwards ang live natin. So, sa Facebook, Matt Muñoz, puntahan nyo lang ako doon. Nagla-live na tayo doon palagi. So, marami pa tayong mga stock ng Dickies. Iipunin lang natin yung benta, no? Yung tubo ko dito, iipunin ko lang pang restock ulit ng Dickies. So, nagsimula ako dito sa ano lang, sa 200 lang na budget. Etong nabili ko kay Utol Jejo. So, papalaguin natin. So, ayun, let's go. Update ko kayo kung may mabenta pa akong ibang Dickies. Yo, magandang gabi mga utol. So, nakasold tayo ng dalawang pants na Dickies. Yung slim fit natin na Dickies nakuha na. Sa last live ko, nakuha siya ng 500 as pack. So, ngayon, imi-meet up natin yung buyer. Taga Muzon SJDM lang din. Tapos, ngayon ipapako pala yung items. Ayan, tapos mag-outfit check tayo syempre kasi naka-boxer lang ako ngayon mga utol. Simpleng base lang, maulan eh. Pambahay lang tayo ngayon. Pero eto, nasold na yung ano natin. Yung dalawang pants natin na slim fit. So, ano to, gray, Lincoln gray, tsaka navy blue mga utol. Ayan, nasold na. Slim fit lang to, size 30. So, sakto naman siguro to dun sa nakabili or i-resell niya. Sa resell, panalo siya dito kasi halos brand new ko dito mga utol. Eh, 500 na as pack, 250 each. So, pwede niyang resell nga to ng 400 or 450 each. Edi, paldo agad siya. I-prepare ko lang. Ayan yung nasold.
450. Ayan, natawaran pa nga niya 450, depende mamaya kung ibigay ko. Kasi, di ba, tropa naman. Tapos ito, free niya to. Nakuha niya sa live ng freebie. Hinakot niya yung pa-freebies natin. Nakakuha siya ng cup. Ayan o. Free. Tsaka itong custom ko, pinamigay ko lang dun sa live selling natin. Pinalaro ko lang. Ayan o, solid yan mga tol o. Ako mismo gumawa niyan. Kaya doon sa mga gustong makakuha ng mga solid na items, gaya nito, ito yung mga nasa likod ko. Yan yung mga nila live selling ko. No? Punta kayo sa Facebook ko, Matt Muñoz, search nyo lang. Nagla-live ako doon every weekends, no? Mga 9 PM onward. So, puntahan nyo na lang doon. Papa-games ako doon. Papamigay ako ng mga items. Mga solid din yung mga pa-freebies natin. So, ayun, huwag na natin patagalin. Meet up natin alas 2 time check. Mag-aalauna ng mga utol eh. So, meron pa tayo 1 hour na prepare. Tara, let's go. Samahan nyo ako.
96 on the track.
Ayun. Bumuhos pa yung ulan, no? Ang lakas. Patila muna tayo, guys. Outfit check. Andito ako sa Muson ngayon mga tol. Meet up tayo. Ang buyer natin ng Dickies, no? Maluwag ngayon ang daloy ng trapiko dito. Basta, kasama mo pala to. Check mo muna.
Kasya ba sa 5'7" yan, boss?
5'7", malaki masyado. Kung payat, kasya.
Hindi, payat siya.
Sakto lang. Oh.
Ano, mga ganito ka lang.
O, sakto lang yan. Check nyo. Kasya yan. Same size lang yan.
Pero kung mataba, hindi obra din.
Hindi naman, yung saktong laki, ano bang ano. Sa akin kasi, hindi ko lang masara eh.
Ano sa kanya eh? Hindi, ay, ganyan kapayat sa ano. Tapos, 5'7".
Oh, sakto yan. Oo, sakto yan. Ayun, previous na.
Konting laki lang, mga ganun.
Oh, mahaba naman to eh. 41 nga ang length na ito eh.
Oh.
Ayan.
Wala namang issue, boss, na.
Wala. Ito may ano lang, konting ito, yung mga ganto-ganto lang. Pero pag natabo na naman ang damit yan, wala na.
Oh,
<laughs> Goods na yan.
Ano, boss?
Kaso isa lang pala plastic na dala ko. Paano yan?
Okay na.
Okay lang yan. Ah, sige, thank you, thank you.
Ingat ka, boss.
Salamat.
Ay pala yan. Picture nga, boss. Picture ako.
Oh, sige, sige. Picture tayo. Ayan oh, may bago tayong tropa oh. Baka may gusto kayo shoutouts.
Ano lang, shoutout sa Arito Family.
Jowa.
Ah, girlfriend ko.
Ah, rito pa. Girlfriend, oh, shoutout sa tropa natin nanonood. <clears throat> Yun, so magandang araw mga utol. Nakauwi na tayo. Time check, alauna na ng madaling araw. So, ang gagawin na lang natin ngayon, since nakabenta na tayo ng aspak na Dickies kanina, yung napanood nyo. Mag-inventory tayo ngayon. Kasi simula nung nabenta ko yung unang Dickies, yung pinapabenta sa atin ni Utol Andre. Shoutouts kay Utol Andre. Hindi ko pa siya nalilista. So, ililista muna natin ngayon yung mga nabebenta nating Dickies. Meron ako ditong lumang notebook. Luma na to. Pinulit ko na lang yung mga nakasulat para ma-recycle natin. So, dito ko ililista yung mga Dickies na nasusold natin, yung Dickies na papaikutin natin. So, tuturuan ko kayo ng tamang way. Actually, hindi ko alam kung tamang way yung ginagawa ko. Pero ito yung way ko, basta mailista ko lang yung mga nasold na items. Ito bukod to, yung mga nabebenta kong ukay, meron tayong bukod na listahan. Pero ito kasing content natin na to, na seller na tayo ng Dickies, syempre papakita ko sa inyo from scratch. So, kailangan meron tayong bagong listahan ng notebook. So, wala pa naman to. Dito natin isusulat yung mga mabebenta nating Dickies. So, papakita ko sa inyo. Tapos, mag-inventory tayo. Check lang natin kung ilan na lang yung Dickies natin. Ayan, bale, ito na lang yung stock natin na Dickies. Tatlong pants, isang shorts, tapos isang long sleeve na chambray. Mamaya ipapakita ko sa inyo ulit. Ito nga pinag-iisipan ko kung ibebenta ko pa. Sinukat ko kasi. Yung isa dito sakto yung fitting sa akin. Baka pwede siyang pang casual-casual na jeans. Pero depende kung may buyer, di ba? Pero titignan natin. Yan nga, so ngayon, ang gagawin ko, maglilista muna tayo ng mga items na nabenta. Tapos mamaya, ipapakita ko sa inyo yung format kung paano ako maglista ng items. Okay? Kaya mga tol, so nakapaglista na ako, nalista ko na yung mga Dickies na nasold natin. Papakita ko sa inyo yung format o yung paraan kung paano ko nililista, no? Kaya kapag maglilista kayo ng mga benta nyo mga tol, maglalagay lang kayo dyan ng tatlong, tawag, ano ba tawag sa ganun? Tatlong row. Ganyan, tatlong hanay, no? Date, item description, tsaka sold price. Etong date, syempre kung kailan nyo na benta, kung anong araw, kung anong petsa nyo na benta. Dito sa item description, ang nilalagay ko dito, yung description ng item, kung anong size, kung anong kulay, kung anong brand. Tapos syempre dito sa sold price, kung magkano ko siya nabenta. So magkasama dito yung Yung puhunan tsaka yung tubo magkasama na dyan kasi iba yung way ko ng paglilista ng items. Pero meron kasi mas madetalye pa dito. Hindi ko na siya inaral kasi ayoko ng math talaga, ayoko ng masyadong maraming detalye. Pero yung iba ang ginagawa nila, nilalabas nila yung tubo sa puhunan. Pero ako kasi yung total, yun talaga yung pinapaikot ko hanggang sa dumami ng dumami. So yan lang tatlo. Kayo bahala kung may ma-research kayo, kung may paggagayahan kayong iba. Pero kung gusto nyo ng simpleng paraan, eto lang yung technique na pwede kong ituro sa inyo. So ang una ko kasing nabenta mga tol, yung black na pinapabenta sa atin ni Utol Andre, no? Yung Flex, Dickies Flex na pants na size 36. So na-out ko siya ng 350. Sobrang baba nga nito mga tol kasi 300 pesos yun sa kanya dito. So 50 lang yun sa atin dito. So nabenta ko yan nung 19. So nilista ko dyan. Tapos nakabenta tayo kanina nung nag-live tayo, last na nag-live tayo, nabenta natin as pack yung matagal ko ng stock na Dickies na slim fit. As pack yung nabenta mga utol, no, 500, tinawaran pa ng 450. So eto 450 sa atin yan. 923 ko yan nabenta. So dito pa natin lilista yung mga ibang items yan kung makabenta pa ako ng mga <clears throat> yan, kung makabenta pa ako niyan, dito ko yan ililista. So ganun lang mga utol, ganun lang ako ka-basic maglista ng mga benta. Kung makikita nyo yung eto hindi ko papakita kasi medyo confidential yan. Ganun yan, puno. <clears throat> Ganun yung lista ng mga ukay. Hindi ko na masyadong dinagdagan ng mga arte o yung mathematical o simple lang, simpleng lista lang, basta natatrack nyo lang yung kung magkano yung kinikita nyo sa isang buwan, ganyan. So, update ko kayo ulit mga utol kung meron tayong masosold ulit. Yun naman ang point ng vlog na to. Pero, <clears throat> ayan, ipapakita ko pala muna sa inyo yung stocks baka may makapanood at mga makukursunado sa mga items natin. Ayan, so ito na lang yung natitira nating stock. Itong mga limited edition na Dickies jeans, mga utol, dalawa ta. Meron tayong dalawa niyan. Ito, Dickies Gold. Tsaka itong Dickies ay green jeans. Ayan, magkaibang klase yan mga utol. Yan yung mga nasa malls dati, sa mga SM department store. Then meron pa tayong dalawang items na galing kay Utol Andre. Etong 874 na kulay gray. Size 40 yan mga utol, no? Eto hindi kasama to. Balik ka dyan. Ayan. Ayan. Yan na lang yung loose fit na pants natin. Eto, di ko na to out ng 350 mga utol kasi ano eh, 50 lang tinubo ko doon sa huling na out ko eh. So ito out ko to ng 450. Kung tawaran nila 400, ganun. So dalawang items na lang yung nasa atin na galing kay Utol Andre. Tsaka etong chambry. Etong hirap ibenta mga utol. Sobrang mura ko na nga in-out sa kanila. 350 na nga lang.
Yung chambray na Dickies na long sleeve kasi mga utol, kaya ang hirap siguro i-out. So ayan na lang. Tapos isang short, hindi pa ako nakakakuha ulit ng short na Dickies. Ito pa rin ulit yung genuine natin na size 36 ata to o 38 na camo mga utol. Ito binibenta ko na lang to ng 350. So ayan na lang yung mga stock natin ng Dickies lahat. So yun nga, bali meron na lang tayong tatlong pants, isang short, tsaka isang chambray. So all in all, meron pa akong stock ng 5 Dickies na items. So ang updated na hawak nating pera ngayon is 800 pesos mga utol. May hawak tayong 800 pesos. Tas yung 300 doon kay Utol Andre kasi nga pabenta lang niya yung item. Nag-start lang tayo, di ba 200 lang ang budget natin. So sana makabenta pa tayo, sana maubos natin itong mga Dickies na to. Sa next vlog siguro ipapakita ko sa inyo yung strategy kung paano mag-posting, no? Kasi hindi ko pa natsyatsagaan tong i-post kaya siguro hindi pa nasa-sold out kasi pinapatikim-tikim ko lang siya sa live ba. Piniplex ko lang siya kapag may naghahanap. Kaya dun lang nasusold. Hindi ko pa siya talagang pinopost na binabakbakan sa posting kaya siguro hindi pa masold. So yun na lang ang abangan nyo sa next vlog natin. Maraming salamat sa panonood. Kita kayo sa next video natin. Tandaan nyo lagi mga utol, sa maduming damit may malinis na pera. Peace out.